I have here a complete picture ng mga lahat ng mga irigasyon na nire-report ng inyong satellite office na completed, accepted, may turnover. Oh, pumirma ang mga beneficiary. Hindi nga nila alam yung pinirmahan nila. Listed, pinaran, puntahan mo doon. Eh, national lang, walang irigasyon dahil walang tubig. National na lang ang natira. Para tong water district, pag tag-araw, district na lang ang matitira, wala nang water. Ganito, I have a complete picture. Pagkatapos, nandito ba si Mrs. Lariba? Si Miss Lariba? Siya ang taon-taon, last year, sinasubmit din tong report na to.
Mr. Speaker, Ms. Lariba is in the field.
Para bang hindi ako taga roon at hindi ko pinuntahan yung area na yon na mag-submit ng mga dokumento na she is lying.
So Ms. Lariba, Mr. Speaker, is in the field office and is not
In the field or in her air-conditioned office only. Mr. Speaker, distinguished sponsor, I have here a complete picture ng mga lahat ng mga irigasyon.